Nagpaalala ang PNP laban sa mga pulis na nagpapabaya sa kanilang tungkulin, kabilang na ang pagpipigil sa operasyon ng mga ilegal na POGO. Ang detalye sa report ni Patrick De Jesus.
Mga insidente ng torture, ilan lang ito sa mga iligal na aktibidad na nadiskubre sa sinalakay na iligal na POGO Hub o Scam Farm sa Porac, Pampanga kamakailan. Ganito rin ang napaulat sa isa pang iligal na POGO sa Bamban, Tarlac. Una nang sinibak sa pwesto ang higit 50 pulis sa Bamban, Tarlac, habang sa Porac, Pampanga, tinanggal sa pwesto ang hepe at provincial director habang iniimbestigahan kung bakit namayagpag ang operasyon ng mga iligal na POGO na may insidente pa umano ng patayan sangkot ang mga dayuhan.
Bakit natin na rinelieve po yung provincial director doon and the chief of police? Kasi may mga killings doon na hindi na imbestigan mabuti. Hindi siya kasi normal eh. Sa ibang bagay, dapat bakit may mga foreigners na may namamatay na doon? And dapat, for their own, dapat na inimbestigahan nila. Asa ba nanggagaling to? Hindi kasi nagiging natural sa kanila pag may ganyan. Dapat hindi. Inaalam nila. Then sa Bamban naman, why do we need to relieve all these people? Again, ganun rin, may mga unfounded bodies.
Kaugnay nito, binalaan ng pamunuan ng PNP ang mga pabayang pulis sa kanilang tungkulin. Iimbestigahan na rin ang Regional Director ng Central Luzon Police na nakakasakop sa Porac at Bamban kung saan nadiskubre ang mga iligal na POGO.
Wala naman po talagang protector. We have our integrity monitoring and group na nag-check po dun sa mga tao natin. I guess, ang hinahabol po natin, inefficiency sa mga pulis natin, bakit hindi na iimbestigahan at hindi na re-report dun sa headquarters yung mga ganitong pangyayari. Tama po yung sinasabi niyo, we are investigating rin po yung regional director dun sa mga yan, ang mga reports na hindi po na a-action na mabuti. We put accountability and dun sa mga regional directors, no? Especially yung mga ganyan.
Habang papalapit ang 2025 midterm elections, babantayan naman ng DILG ang posibilidad na magamit ang POGO money sa kampanya ng ilang politiko.
Well, Alice Guo has been elected, no? Actually, there could always be that possibility of illegal means, illegal POGO, illegal jueteng, or illegal e-sabong, no? At ang masaklap, even illegal drugs, narco-politics. All of these things could possibly affect an election.
Samantala, kinumpirma ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na naharang sa Davao International Airport ang isa sa mga persons of interest sa illegal na POGO sa Porac. Nagtangkang lumabas ng Pilipinas ang dayuhang Chinese na kinilalang si Zhang Ji, na isa umano sa mga manager ng Lucky South 99. Ibabalik na siya sa Maynila para sa ilalim sa kustodiya ng Immigration Bureau. Sabi ng PAOCC, wala pang immigration bulletin lookout sa mga persons of interest sa mga illegal POGO. Pero nakikipag-ugnayan sila sa Bureau of Immigration upang masigurong hindi sila makakalabas ng bansa.
Kapag nag-attempt silang lumabas ng Pilipinas, ipagbibigay alam po yon sa Immigration Commissioner at saka sa Immigration Commissioner naman po, ipagbibigay alam sa komisyon, sa PAOCC. Then, titingnan namin kung may sapat kaming legal ground para ma-hold at ma-offload sila. Then kapag meron, eh, diretso po sila sa Bicutan.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.